Yo, what up? Good morning, mga par. Good morning sa inyo. At ito nga at napakalamig ngayong umaga. Sobra. Ayan, ang kasama ko, paring Gupo. Si Aldrin. Oh. Ito, papasok muna kami dito sa may bodega dito dahil may ano dito eh, heater. Dahil sobrang lamig nga dito sa labas. So, ito nga mga parang itsura ng loob natin. Oh. Ayan. Tambay ang mga tropa, may heater dito. Dito kami natambay dahil ano nga, napakatindi ng lamig sa labas. Ayan, oh, may mga pagkain dito yung mga ano namin, mga imo namin kasama. Oh. Ayan. Tapos ito, may dumating na nga dito ng isang imo. Ayan, oh. Ayun siya, oh. Morning.
커피 끓여 먹지.
Eh.
커피. 물 얹어서.
<laughs> Ayan, dumating na sila. Sila yung katulong namin sa trabaho sa loob.
키고.
Eh?
불도 켜고.
<laughs> Oh, ano, naintindihan niyo sinabi? Sagot kayo.
Magkape lang, magkape.
<laughs>
Eh, ano nga naman daw mag-iinit eh.
So yun nga mga par, ganun nga nangyari dito. Kasi ito bukas to lagi, pero yung ano namin, yung pinagtatrabahuhan namin eh sarado pa din. Kaya ito, andito kami, antay kami. At hindi pa nga kumpleto yung mga ano, yung mga tauhan dito. Isa-isa pa lang sila nagdadatingan mga par. Ayan mga pare ko, yo. Nakukumpleto na sila. Ayan oh, ang dami ng mga ano, mga imo, mga nuna. Ayan, yan ang kasama namin sa ano, trabaho. Ayan. <laughs> Ayan, Aldrin, oh. Wow. Nakita na. <laughs> So, ayan na. Datingan na mga par. Kompleto na sila. Mga par, ayan yung magbubukas ng ating pintuan. Oh. Whew! Ayan, mga kasama natin sa trabaho. Yung sa kabilang yun, yung pinuntahan namin sa strawberry yun. Tapos ito naman sa grapes. Ayan. Bubukas ng pinto. Sa wakas, makakapasok na. Sobrang lamig. Oh. Yes, sir. So yun nga mga par, at nandito na tayo sa ano, sa loob, factory sa wakas. Woo! Grabe. Sobrang lamig sa labas. So, buti na lang. Andito tayo at meron tayong nasilungan doon. So, ito nga yung area ng aming paggagawaan. Ayan. Oh. Diyan kami magtatrabaho. Diyan namin gagawin ang ating grapes. So, diyan na muna kayo mga pare ko. At tatrabaho muna kami, magpe-prepare at aayusin muna yung mga ano, dapat ayusin dito. So, God bless sa inyo mga par at kita-kita sa mga susunod na kabanata.